8 benepisyo ng ginger tea sa kalusugan. Sa panahon ngayon, marami sa atin ang naghahanap ng mga natural na paraan upang mapanatiling malusog ang katawan. Ang ginger tea, o salabat, ay isa sa mga kilalang herbal na inumin na matagal nang ginagamit sa medisina at tradisyonal na pangangalaga ng kalusugan. Bukod sa pagiging pampalasa, ang luya ay puno ng mga compound tulad ng gingerols at shogaols, na kilala sa kanilang mga anti-inflammatory, antioxidant, at antimicrobial properties. Kaya't alamin natin ang walong kahanga-hangang benepisyo ng ginger tea. 1. Nakakatulong sa sipon at sore throat. Ayon sa ilang pag-aaral, ang luya ay may kakayahang labanan ang mga bakterya na nagdudulot ng sore throat at may antiviral effects laban sa respiratory viruses. Kaya't ang isang tasa ng salabat ay maaaring maging natural na lunas para mapawi ang sipon at sore throat. 2. Nagpapalakas ng immune system. Mayaman sa antioxidants at anti-inflammatory compounds, ang ginger tea ay maaaring makatulong na palakasin ang ating resistensya laban sa mga impeksyon. Ang mga volatile oils sa luya ay nagpapagaan ng mga sintomas ng sipon, trangkaso, at sakit ng ulo. Dahil din sa mga benepisyo nito sa digestive system, nagiging daan ito sa pangkalahatang kalusugan ng katawan. 3. Laban sa respiratory problems. Kung ikaw ay nakakaranas ng baradong ilong o hirap sa paghinga dahil sa sipon o allergies, makakatulong ang ginger tea para mapahupa ang mga sintomas. Ang ginger ay may mga natural na anti-allergenic properties na nakakatulong sa mga may respiratory issues. 4. Nakakatulong sa pag-iwas sa pagkahilo at pagsusuka. Kilala ang luya sa pag-alis ng sintomas ng motion sickness, kaya't bago bumiyahe, uminom ng isang tasa ng salabat upang maiwasan ang pagkahilo at pagduduwal. Ang mga compounds nito ay natural na nagpapakalma ng tiyan at nagpapagaan ng pakiramdam. 5. Nakakapagbigay ginhawa sa menstrual cramps. Para sa mga kababaihan na nakakaranas ng pananakit tuwing regla, ang ginger tea ay isang alternatibong lunas na makakatulong sa pagpapagaan ng menstrual pain. 6. Nagpapabuti ng pagdaloy ng dugo. Ang ginger tea ay mayaman sa magnesium at iba't ibang minerals na nagtataguyod ng maayos na sirkulasyon ng dugo. Ang regular na pag-inom nito ay maaaring makabawas sa risk ng cardiovascular diseases tulad ng stroke at heart attack. 7. May natural na anti-inflammatory properties. Kung ikaw ay may arthritis o pananakit ng kalamnan, ang ginger tea ay makakatulong sa pagbawas ng pamamaga at pananakit dahil sa taglay nitong anti-inflammatory properties. Maaari ring ibabad ang bahagi ng katawan sa ginger tea para mas mapabilis ang bisa. 8. Nakakapagpagaan ng stress.
Sa kabila ng maraming hamon na dala ng araw-araw na buhay, ang ginger tea ay nagbibigay ng calming effect. Ang aroma at healing properties nito ay tumutulong para maginhawahan ang pakiramdam. Nakakatulong sa pagpapakalma ng isip, at nakakapagpabawas ng stress. Paano gawin ang ginger tea? Napakadaling gumawa ng ginger tea, kailangan lamang ng sariwang luya, mainit na tubig, at honey. Para sa dagdag na lasa, maaaring lagyan ng lemon o peppermint. Ano man ang iyong gamit, sariwang luya o tea bags, ang salabat ay nagbibigay ng iba't ibang health benefits na tiyak na makakatulong sa iyo sa pangangalaga ng kalusugan. Salamat po sa panonood. Please subscribe for more Halaman Facts videos.